Hello guys, magandang araw sa atin lahat. So, we have a different 5 peso coin. So, kung makikita nyo, yung isang coin na to is, ito yung normal coin natin. This is 5 peso. Yan. Ito yung kasalukuyan coin na ano natin, na ginagamit ngayon. And this is coin, 5 peso coin na dapat bago din pero naging rare siya kasi tinigil yung pag-iimprenta nito. So, kung mapapansin nyo, pabulaklak yung hugis niya. Ang sabi, ginawa to para sa mga bulag o sa mga blind para makapa nila yung gilid. Yan, at malaman nila kung ano yung presyo, kung magkano yung hawak nilang coins. Pero hindi ko alam kung bakit tinigil. So, kung makikita nyo, pabulaklak to and itong isa is normal lang na bilog. Yan. So, nag-iipon ako ng mga gantong coin dahil I think sooner pagka ano, tataas din yung value nito. So, kung meron kang gantong coin, bibilhin ko siya sa inyo ng 2,500 pesos. Depende sa quality ng coin. So, kung meron kang gantong coin, just follow and comment. Tapos, mag-message kayo sa page and mag-send din kayo ng mga picture ng mga old coins na pwede ko makita. Baka may mga value yun. So, 2,500 for this coin. And ito, patuloy yung paghanap namin ng 1 peso Jose Rizal. Yan. 1972, Republika ng Pilipinas. Yan. Actually, this is a common 1 peso coin pero mataas na rin yung value niya. Umabot na rin 700 hanggang 1,000 pesos depende sa quality ng coin. Yan. So, kung meron kayo ganito, just follow and comment din and mag-send kayo ng picture. Depende rin sa quality. Pagka talagang malinis at maganda yung coin, umabot siya ng 1,000 pesos per piece. Yan. And para naman sa pinakamahal natin na coin, yan. So, we have 50 centavos. Ito yung pinakamahal na normal coin kasi meron tayong mga mahal talaga, yung mga gold coin. And papakita ko sa mga next vlog natin. Yan. United States of America. Biruin nyo, vintage coin na to ha. 1921. World War I unang ginawa. Sa likod may nakasulat na 50 centavos Pilipinas. Yan, ito yung Pilipinas nakasulat sa ilalim. Yan. And United States naman yung nasa likod. Kung meron kayong ganito, umabot ito ng 47,000 pesos per piece. So, sobrang rare nito, more than 100 years old na coin. Yan.
And kung meron ka to, just follow and comment din. Thank you so much. Pwede tayo mag-meet sa Cavite, sa Rizal Park, sa Manila. Pwede rin tayo mag-meet sa Laguna. Mag-send na rin po kayo ng mga picture and wait for our reply po. Thank you so much and God will bless you guys. Ingat tayo palagi. Bye.